Ano nang kahihina ng panghuli sa dagat na rin ngayon? Ay paano na kaya ari? Ah, makaisang piraso ako'y hanggang tanghali na sa dagat ay. Eh, ano kaya nga sabihin ni Mrs. Nari? Ay naasa-asang ako'y makakapagpatimbang ngayon ay talagang wala ng panghuli. Eh. Bahala na ito.
Ay, ano malang yung huli mo ay?
Ay ano kahihina na pagdagat ngayon? Ay oh, hanggang tanghali na ay makaisang piraso.
Ah, ay oo.
Ako'y nakagutom na kaya ako'y umuwi na. Ay papaano na ari?
Ay paano yan ay tayo ay may ulam. Wala naman tayong aulaman.
Makuha ka muna dyan sa tindahan at ulam lang natin ito. Ay ari baga nang ipatimbang ito.
Ah, ay puno na tayo ng utang doon. Ano kaya pautangin pa tayo doon?
Ay atistingin mo tayo. Walang sa ingat maya-maya ay ako'y mabalik uli. Makailangan ko at matisting uli ako sa dagat ayo.
Ala, aray tapan mo na at kuwan ay. Nang araw ka natin ng gulay.
Eh, ot nang dumami ay putol-putol din ng maliit at apagkasyahin na lang natin sa ating mag-anak yan.
Kumakuha lang doon sa tindahan ng bigas.
May nayan ka na pala. Ay atin, tingnan mo yung aking inatapahan. At ako'y makuha lang ng nyug at ating agat at.
Ay hala. Kaya tinapan ng taong yung napating nang yun. Ah, ay ba't ari din tinapan? Ay ari ba kayo maluluto? Ay ina naman, isang pirasong isda ay din pa tinapan sa tapahan ng nyog. Ay ano, ari nyog. At din ari atapan.